Alam mo ba na maraming Pilipino ang may sakit hindi dahil kulang sa gamot, kundi kulang sa gulay? Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang top 10 na gulay na dapat lagi mong kainin at bakit sila napakahalaga sa kalusugan mo. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe. Click the notification bell para sa mga bagong kaalaman. Kung goal mo ay pumayat, iwas sakit at maging mas energetic araw-araw, panatiling healthy ang plato mo, simulan natin. Number 10. Pechay, pampalakas ng buto at katawan. Ang humble pechay ay rich in calcium, vitamin A at vitamin C. Nakakatulong ito sa malakas na immune system at matibay na buto. Perfect sa sinigang o ginisa at madaling hanapin sa palengke. Number 9. Carrots, pampalinaw ng mata at balat. Loaded sa beta-carotene na ginagawang vitamin A sa katawan, kaya mahusay para sa paningin, balat at immune system. Dagdag mo pa sa sopas, pansit o gawing fresh juice. Number 8. Talong, panlaban sa high blood at cholesterol. Ang talong ay may antioxidants at fiber, nakakatulong sa puso at pagkontrol ng kolesterol. Isang healthy na ulam kapag inihaw, ginisa o torta. Number 7. Kamatis, pampabata at anti-cancer. May lycopene, isang powerful antioxidant na panlaban sa sakit at aging. Mas lalong healthy kapag niluto, kaya perfect sa ginisa at menudo. Number 6. Broccoli, super gulay para sa lahat. May fiber, vitamin K, C at folate. Panlaban sa inflammation, cancer at high blood pressure. Steam lang ng konti o ihalo sa stir fry para ma-preserve ang nutrients. Number 5. Bell pepper, pampaganda ng balat at katawan. Loaded sa vitamin C, mas mataas pa kaysa sa orange. Nakakatulong sa glowing skin at malakas na resistensya, dagdag sa salad, omelette o nilaga. Number 4. Kamote tops o talbos ng kamote, pangdugo at detox. High in iron, calcium at antioxidants. Mainam sa anemic at gusto ng cleansing diet. Pwedeng ilaga, gawing salad o tsaa. Number 3. Malunggay, superfood ng Pinoy. Ang malunggay ay tinatawag na miracle vegetable dahil sa dami ng nutrients, vitamin A, C, calcium at iron, pampadede sa nanay at pampalakas sa bata at pampalusog sa lahat. Number 2. Bawang, natural na antibiotic at pampababa ng blood pressure. Ang bawang ay may allicin, isang natural compound na kayang pumatay ng bakterya at virus. Proven din na nakakatulong magpababa ng blood pressure. At number 1, ampalaya, pampababa ng blood sugar at pampalinis ng katawan. Mapait man pero ang ampalaya ay isa sa pinaka-epektibong gulay laban sa diabetes at high blood sugar. May compounds ito na parang insulin ang effect, kaya number 1 sa listahan natin. Hindi kailangang mahal ang maging healthy. Minsan, nasa harap na natin ang solusyon. Alin sa mga gulay nito ang paborito mo? I-comment mo lang sa comment section at huwag kalimutang i-share ang video na to para mas maraming Pilipino ang maging malusog.